Isang baboy namin na kapag ka nanghingi ng pagkain ay nag-iingay. As Juniper, hello Dick. Gagawin namin inahing baboy ito. Uh, malaking lahi din itong baboy na ito. Sobrang ingay niya. No, pagka ganitong oras na bandang kainan na. Yan, may bago tayong bahay na rabbit dito. Ayan yung aming bagong bahay ng rabbit na gamit din natin para sa paitlogan ng manok. May babaw niya, itlogan ng manok. O, may mga pugad din dito. O, may tatlong pugad dyan. Tapos sa baba, ayan naman yung ating mga rabbit. Ito naman yung mga manok at babo natin, nag-aantay na rin. At uh, may pagkain na rin tayo dito nakahanda. Meron tayo dito uh, mais, yellow corn. No, ibibigay natin itong yellow corn sa mga manok. Hirit! Uh, hahabol na yan. At kakain na rin sila. Yan ang yellow corn. Mga yellow corn chicken. Laking yellow corn na itong mga manok natin dito. Oh. So ayan, yellow corn lang. Ayos na, may pagkain na tayo ng alaga. So yung yellow corn na tatanim natin. So, may pagkain ng mga alaga natin dyan. Tik! Ito naman yung F one namin ng mga baboy. Ang nanay nito ay large white, ang tatay nito ay landrace. So ito yung mga bago natin gagawin mga inahing baboy naman. Na ito yung paparamihin din natin na inahin. No, so kaya pinakain na natin siya. Ito lang, dinagdagan ko ng tubig yung kaniyang pagkain kanina. So maraming tubig para pagkatapos niya kumain ay maiinom siya. Ito naman yung isa. Ayan. At nandito rin yung mga pabot manok, nakikisalo din. No, pero ito nakalambat siya. So ilan lang yun nandyan. So may isang pabo lang dyan na maliit. So hinayaan ko na lang kasi siya yung maliit na naiwan. Oh. Yan, darak at feeds yung ating pinaghalo na pakain na dyan. Sinasanay na kasi natin yan. Napakainin ng mga natural. No, kasi marami dyan, papakainin natin mga natural na pagkain. Itong mga inahing baboy natin, yun yung ating ginagawa. Nang sa gayon ay masanay sila at uh, uh, yung mga natural na pagkain na nasa paligid ay magagamit na rin natin lalo. Maging dito man sa mga hybrid na mga baboy natin. No, actually, meron tayong maraming baboy na free range. Andun sa may damuhan na part. No, so yun naman ay mga chapsuy na baboy na yon. Halo-halo yung breed nila. No, ang mga target naman natin doon is panglitsunin. Habang ito naman, yung mga target natin magiging anak nito ay mga gagawin natin pang fattening. Yan yung mga palalakihin natin kasi ito yung mabilis lumaki ng mga baboy. No? Ito nga, katunayan, ito nasa lagpas isang buwan pa lamang ito mula nung naawat, pero ganyan na malalaki na yan sila. No? Kasi mabilis lumaki ito. At pansinin nyo, nakatali sila kasi yun yung ating gagawin dito. Target namin is i-free range din namin sila No, papakawalan din to kapag ka sila ay nasa stage na ng magbubuntis na, ay papakawalan natin ito doon sa kasama ng mga baboy doon sa loob ng free range area. Ayun, may, may saging nga pala dito. No, ayat, at uh, unti-unti nang inubos ng mga manok din yan, oh. Oh, hinog na saging. Nakain din ng mga manok yan. At ito naman yung ating mga kambing. No, nandyan yung kambing. Tapos meron din kami mga uh, free range na mga baboy dyan. So ayan, oh, napakalinis na ng area. No, kasi kinakain din ng mga kambing yung mga damo dyan. No, pati yung mga baboy natin. Actually, itong ganito kalawak, kahit na may mga baboy din kasama dyan, hindi nila kayang gawing putik yan dahil sa lawak ng nilambat natin. Kasi dati naglambat kami medyo maliit lamang. No, yun ay nagpuputik. No, tulad dun banda, oh, medyo maputik doon na part. Pero itong parte na to is uh, malinis. So nandun yung mga baboy natin iba, yung mga free range na baboy. No, so may isang barako din tayo dyan. At yung ibang mga inahing baboy na mga buntis na rin yan. No, nandyan yung ating mga baboy sa loob. So, ayan yung ating uh, setup dito sa bukid. No, at dito naman banda, kumustahin natin, oh. Oh, yung mga gansa nandito rin, nakikisalo rin na kumain. No, ganun din yung mga ilang mga manok na nandun. Oh. Yan, darak at feeds. Umaga at hapon na lang kami nagpapakain. Actually, meron din tayong nilagay dito na inuman. No, kasi pagka mainit na, lilipat natin yan dito naman banda. No, dito yan tinatali, tapos iinom yan sila dyan. Ayan, may mga drinker yan sila. Dito natin nilalagay. Minsan lang nagpuputik, no? Kasi nagkuhan sila, gumagawa sila ng putikan. Tapos doon sila nagalublob, parang kalabaw din, no? Ay, mga kalabaw kapag kanainitan ay nasa putikan. No, ganun din ito mga baboy. No, ayan, no. Maputik. Nagpuputik yan dito kasi galing yan. Nagalublob yan dyan sa may putikan. Ayan. So ayan yung mga alaga natin dito. At uh, mamaya-maya naman napapansin natin, yung mga pabo natin, pagkatapos makisaw, makisawsaw dyan, makisalo, ay nandito naman yan sa may damuhan na parte. Kasi ayan ang kagandahan ng mga pabo. Kumakain din yan sila ng mga damo. No, bukod doon sa binibigay natin pakain. Actually, pinakain ko rin to kanina at nakikisalo din sila pag <laughs> nagpapakain na ng baboy, nakikisalo rin yan sila. No, ang pakain ko naman dito ay yellow corn. Yellow corn yung binibigay kong pakain sa kanila. Pagkatapos nila niyang kumain ay dito naman din sa mga damo. Makain din sila ng damo, yung mga insekto na nasa paligid ay kinakain din nila. So dito banda, sa kabilang banda ay nandyan naman yung mga baka. No, may mga baka dyan na nakain din ng mga damo. Tapos doon sa unahan, yan yung malabong dyan na part, yun. Yan ay taniman naman ng kasaba. Ng mga kasaba naman yung nandyan. Kasi yan yung ginagamit namin pakain sa mga baboy. Yung mga dahon actually pwede rin natin kuhanin yan, lutuin, pakain sa baboy. Tapos yung laman niyan, ganun din, pwede rin natin yung kuhanin at uh, i-chop, lutuin, balatan, tinatanggal namin yung balat. Tapos lutuin bago ibigay sa mga baboy namin. So ayan, marami tayong mga pakain sa mga baboy dito, no? So nagtatanim kami para mayroon tayong ikatuloy-tuloy na isustento sa mga alaga natin, no, para hindi masyadong mabigat sa feeds. Na, ka, yun yung aming paraan ng pag-aalaga din dito.
So ayan yung mga kulungan natin. Actually ito, ito yung ating pinapalaking baboy. Dito natin ilalagay. Sa ngayon wala na, nabenta natin lahat. So nag-aantay na naman tayo mga anak na inahin. Tapos maglalagay na naman tayo dito. Tapos yan yung lagay namin ng feeds. No, tapos doon sa likod, ayun yung ating kulungan ng kambing, bahay ng kambing. No, so yan yung bahay ng kambing namin. Tapos doon sa unahan, yung lumang bahay ng kambing at yung mga baboy natin nandyan din minsan tumira. No, tapos doon naman yung mga yan, kulungan ng manok. Uh, may kambing din tayo dyan na isa, yung bagong panganak pa lang, tapos kulungan ng manok din yun doon. So yan yung ating setup dito. So, ayan, no. Pagkatapos naman kumain itong mga baboy natin is nagbubungkal yan. So dito naman yung parte ng ayan, kainan ng baboy. No, so yan. Ayan. <laughs> So dito naman, ayan, may pinto rin dito. Kapagpasok, ito naman yung pintuan. Oh, ayan. Tapos ito, bahayan ng kambing. Tapos may mga manok din dito minsan. Ayan. Tapos yung mga baboy na pre-range namin, ayun, kumakain sila doon.
Sakit.
Oh, napakan siya ng baboy. Oh, ayan yung mga free range namin baboy. Tapos yung kambing namin nandun. Oh, dyan sila kumakain.
Sara mo nga to.
Oh, so, ayan yung ating mga alaga dito. Ayan, ang putik na rin ng mga baboy, oh. Paano ba naman dito rin, oh, nagkalublob sila dito sa may putikan. Pero okay lang naman yan, no. Ayan, yun, yun yung normal sa mga baboy. Yung parang mga native na baboy, no, mga native pigs. Or uh, yung mga uh, baboy damo, no, ganyan yung mga ginagawa din, naliligo sa mga ganyan mga putikan. So, ayan yung mga oh, yung mga baboy natin, nagkulay putik na. No, pero dito sa bandang baba nito, meron din doon sa bandang baba, may tubigan din malinis. So doon sila bumababa din yan sila minsan. So natatanggal din naman yung mga putik sa katawan nila. No, pero pansin ko, itong mga ganitong baboy, uh, free range sila. Kaya namin tinutuloy-tuloy ito kasi uh, nung mga nakaraang taon, no, may mga tumatama doon sa mga baboy namin nakakulong na sakit, nang namatay yung mga baboy namin, pati yung baboy ng kapitbahay. Ang naiwan, itong mga to, yung mga naka-free range, sila yung talagang napakatibay. No, si, uh, yun yung na-observe natin. Kahit na more on natural ang pakain sa kanila, tapos yung mga, yan nga, nagaputik-putik sila dyan, pero sila yung napakatibay ng mga baboy. No, kaya tinutuloy-tuloy namin itong ganitong setup. No, sa kabila ng ganyan, makita mo na puputik. No, pero yan yung talagang napakatibay ng mga baboy. No, so, uh, yan yung aming paraan. No. Uh, yung mga pakain natin, katawan ng saging yan, tapos sinaluan ng darak, uh, konting feeds. No, so, okay na okay din. No? Minsan naman ay kangkong, kasaba, yun yung mga madre de agua. So, yun yung mga binibigay namin pakain. So, yan yung aming uh, style dito, paraan dito uh, sa pagpaparami ng baboy. No? So, ayan. No, at yun naman, nakatali. So, inisip ko pa to, titingnan pa natin. Itatry ko rin to sa free range. Itong dalawang to. Actually, marami pa doon. May mga pinapalaki pa din doon na gagawing inahin. Kasi marami-rami itong gagawin nating inahing baboy dito.
So ayan yung ating mga plano at setup dito na balang araw, try natin kung talagang maging successful ba sila, no? Lalo na itong hybrid F one kasi itong dalawang to. So titingnan natin yan kung uh, talagang mag-fit pa rin ba sa kanila. Kaya, although ngayon na-try na natin, tinatali-talian natin ganyan, uh, nilalagay natin dyan sa may lupa, eh okay naman sila, no? So yan na yun, lumaki na lang sila sa ganyang paraan, no? At uh, matibay din naman, no? Hindi naman din nagkakasakit. Uh, ayan, yung mga pabo naman nandito na banda. Oh, kumakain na rin ng mga damo-damo. So ayan sila. So ayan yung aming mga paraan din dito sa bukid para kahit papaano eh magkaroon tayo ng kabuhayan. Nag-aalaga kami ng iba-ibang hayop tulad nito, mga pabo, mga manok, ayan, baka, mga baboy, may gansa din tayo, meron tayong mga kambing at iba pang mga alagang hayop, may rabbit din tayo. So ayan yung aming simpleng kabuhayan dito sa bukid at muli maraming salamat po sa inyong panonood.